Hi guys, magandang araw sa inyong lahat. Dito na naman si Kuya Linox para magbigay na naman ng walang kwentang content, no? Nakakuha tayo ng mga konting balita tungkol dito sa SONA. Guys, paki-subscribe naman, ano? Ayun, no? Tsaka like. Panoorin natin to guys.
Kamakailan lamang, nag-inspeksyon ako sa naging epekto ng habagat ng Bagyong Crising, Dante at Emong.
Tungkol sa flood control.
Kitang-kita ko na maraming proyekto para sa flood control ay palpak at gumuho. At yung iba, guni-guni lang.
Palakpakan ah.
Huwag na po tayo magkunwari. Alam naman ng buong madla na nagkakaraket sa mga proyekto.
Palakpakan ng mga ano, props.
Mga kickback, mga initiative, errata, SOP, for the boys. Kaya sa mga nakikipagsabwatan upang kunin ang pondo ng bayan at nakawin ang kinabukasan ng ating mga mamamayan, mahiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Mahiya naman kayo sa mga kabahayan nating naanod o nalubog sa mga pagbaha. Mahiya naman kayo, lalo sa mga anak natin na magmamana sa mga utang na ginawa ninyo na binulsa nyo lang ang pera.
Oh. Standing ovation pa eh. Bihira. Bakit ngayon niya lang sinasabi to guys, no? Kasi di ba last year bumaha na eh after nung SONA, yung third SONA. And then before that, meron ng flood control eh. So doon pa lang dapat nung 2023, nakita niya na na bumaha nung 2024, dapat pinaimbestigahan niya na eh. Bakit ngayon lang? Di ba? Mga binubudol na naman yung mga Pilipino.
Panoorin natin to guys, itong mga rallyista.
Panibagong SONA pero lumang sigaw pa rin mula sa mga nagpoprotesta. Ang detalye sa agenda report ni Joash Malimban live mula sa Commonwealth Avenue sa Quezon City. Joash, kamusta ang sitwasyon dyan?
Pinky, nasa 4,000 katao yung estimated ng Philippine National Police na dumalo dito sa tinaguriang SONA ng Bayan sa harap ng St. Peter Church dito sa kahabaan ng Commonwealth Avenue. Yung mga dumalo rito, hindi lang taga Metro Manila. Meron din mga taga Southern Tagalog, taga Central Luzon, pati na rin yung mga iba't ibang mga grupo na may kanya-kanya mga dala na panawagan para kay Pangulong Bongbong Marcos. Nakakaapat na SONA na ngayon si PBBM. Pero ang panawagan ng mga ordinaryong mamamayan sa lansangan, ganoon pa rin. Ilan lang dyan ang genuine agrarian reform, nakabubuhay na sweldo at pagbaba ng presyo ng mga bilihin. Sa inilabas na survey ng Stratbase Group noong Hunyo, tumaas sa 48% ang trust ratings ni PBBM. Pero para sa ilang mga progresibong grupo, bagsak ang performance ng Pangulo.
Malaki ni Bongbong Marcos na naging 19% yung dating 20%. Ano ang gusto niyang i-showcase ngayong SONA? Utang na loob natin yung 1% na naialis niya mula doon sa 20%.
Parating siya. Para, sabi nagbigay ng dagdag sahod yung 64. Pero hindi na ba nakakabuhay sa pasada ng grade 1 yung binigay sa ng grade 1 to 10 dahil ang nakabubuhay na sahod na dapat 1,200 kada araw ang tinatanggap ko.
At hindi tayo papayag na mas lalo tayong ipapasok sa kahirapan ni Marcos Jr.
Air-conditioned, puno ng security at komportableng nakaupo ang mga panauhin sa loob ng Batasang Pambansa habang idinideliver ni PBBM ang kanyang talumpati. Pero ilang kilometro sa labas nito, idinaos ng mga aktibista ang tinatawag nilang SONA ng Bayan.
Ito ang tinuturing na People's SONA dahil ito ang totoong estado ng mamamayang Pilipino. Dito mo maririnig ano talaga ang kalagayan at problema ng mga maliliit na mamamayan. Ang reality kasi, kahit sinasabi ng Pangulo na siya ay nagbibigay ng serbisyo sa mamamayan, hindi natin nararanasan yun. Hindi natatamasa ng mamamayang Pilipino.
Oo guys, kasi yung mga sinabi ni PBBM sa SONA, parang mga band-aid solution lang, mga temporary ba? Walang mga big ticket accomplishments and plans. Parang ayuda pa din ang mangyayari. Sinasanay nila yung tao sa ayuda.
Pagka yung tungkol sa mga flood, yung baha, dapat prevention eh. Pero sa kanila, pabayaan na lang, antayin na lang kung anong magiging resulta. Tapos kaming gobyerno, mag-a-action kami kapag nandyan na, no? Bibigyan ng mga relief goods. Yun yung nangyayari.
Halimbawa sa kalusugan, sinasabi niya na he will bring health closer to the people. Hindi yun naramdaman ng karaniwang mamamayang Pilipino.
Hindi rin nawala sa mga rally kanina ang pagkontra sa naging desisyon ng Korte Suprema sa impeachment ni VP Sara.
Sa naganap na impeachment process, no, na ginagawa ngayon, na nagpakita siya, no, ng kalambutan, no, parang bakla ang posisyon niya <laughs> dahil unang-una pa lamang, no, ng pagbubuo ng impeachment nito ay unang-una pa lamang ay sinabi na niya ayaw niya ng impeachment. Kaya bahagi yon doon sa pagpunta namin dito bilang pagkundina sa pagbasura ng Korte Suprema doon sa impeachment trial.
Hindi
Ang isa ko pang nakikita or comment ko lang ano sa pamamalakad ni BBM, parang indecisive, di ba? Pabago-bago.
rin nawala ang tradisyon ng pagsusunog ng mga effigy tuwing SONA. Sa kabila ng paalala ni PNP Chief Nicolas Torre na hindi ito papayagan dahil sa paglabag daw ito sa batas. Kaya ang isang
Tingnan natin guys yung mga pananaw ng mga senador tungkol sa yung impeachment tsaka yung nangyaring desisyon ng Supreme Court.
Nagbukas na ang 20th Congress, mainit na usapin kung tuloy ba o tigil ang impeachment trial ng Senado laban kay Vice President Sara Duterte. Giit ng ilang senador, huwag nang ituloy yan, pero ang mga mambabatas ng Kamara lalaban pa rin. Nasa frontline ng balitang yan, si Maeanne Los Baños.
Sa desisyon ng Korte Suprema, idineklarang unconstitutional ang articles of impeachment na isinumite ng Kamara sa Senado laban kay Vice President Sara Duterte. Sabi naman ng ilang senador, no choice sila kundi sumunod sa SC.
As a lawyer and as an officer of the court, we do not have a choice. That is my position. The decision is clear. All we have to do is implement it.
Meaning?
Longer. I'll give you a longer interview about it.
Pero kung magkakaroon pa ba ng impeachment trial, yan daw ay kailangan pagdesisyonan ng mga senador. Bukas 1:00 ng hapon nakatakdang magkaroon ng caucus o closed-door meeting ang mga senador para pag-usapan ang mga priority bills na isusulong sa 20th Congress. Pero pwede na rin daw hapyawan dyan kung ano ang magiging aksyon ng Senado kaugnay sa SC decision. Posible na rin daw mapag-usapan dyan kung kailangan pa bang mag-convene ng impeachment court at kailan mangyayari yan. Para kay Senate President Pro Tempore Jinggoy Estrada, delikado kung ipipilit pa ang impeachment trial.
There should not be a trial anymore because the Supreme Court had already spoken. And if we proceed with the trial, we are flirting with the constitutional crisis.
Ang kaalyado naman ni VP Sara na si Senator Imee Marcos, sinabing mas maigi na magtrabaho na lang kesa atupagin ang impeachment. Mensahe niya sa bise,
Well, kinongratulate ko lang siya pero sangkatutak ang nagkakongratulate. Napakaliwanag, galangin natin ang Korte Suprema at isantabi ang politika. Total politika naman talaga ang impeachment.
Kahit nasa minority bloc, naniniwala rin si Senator Migz Zubiri na dapat sundin ang desisyon ng SC.
Hindi na dapat matuloy yan. We're no different than the monkeys in the forest who do not listen to rule of law.
Si Senator Risa Hontiveros naman, iba ang paniniwala.
So, hanggat hindi final na final, ang understanding ko ay ongoing yung trial. Kaya nagsusumikap lahat magkaroon ng kalinawan.
Pati ang ilang mambabatas sa Kamara kinwestiyon ang SC decision. Ayon kay Akbayan Representative Chel Diokno, dapat itong muling tignan ng Korte Suprema.
Ang nakalagay sa ating saligang batas ay once the impeachment court has convened, it has the sole power to try and decide impeachment cases.
Linawin natin yun guys, ano? Kasi palagi nating naririnig yung sole power. Sa aking pananaw, yung sole power na yon, tama yon. Nasa mandate ng Senate yun, ano? Sila lang yung may sole power pagdating sa impeachment. Pero yung sinasabi doon na sole power, para yun dun sa yung decision kung may sala or wala yung accused, labas yung Supreme Court doon. Sole power nila yon. Tsaka yung mga gagawin nila sa hearing or doon sa trial, labas na yung Supreme Court doon. Ang Ang hindi nila, parang hindi nila masyadong naiintindihan na yung sinita ng Supreme Court ay tungkol dun sa process, sa proseso. Di ba? Hindi naman pinakikialaman ng Supreme Court yung mandate ng Congress. Malaya sila doon, mag-file kayo ng impeachment, tapos dalhin nyo sa Senate. Ang Senate naman, magiging impeachment court, sila yung magko-conduct ng trial, sila rin yung magko-convict or mag-a-acquit. Labas ang Supreme Court doon. Pero yung proseso, kailangan tingnan ng Supreme Court yan. Kasi check and balance sila eh, di ba?
This is something that is unprecedented.
Si House Speaker Martin Romualdez, matapang ang mensahe para sa Korte Suprema.
The court may close a case, but it cannot close a cause. The pursuit of accountability is not a moment. It is our mandate.
Yari na naman.
When institutions falter, the House of the People always stands firm.
The Supreme Court came out with a decision, as the House said, as the House spokesperson said, I think there are plans to file an MR. But I think at this point in time, we must respect the decision and see where the cards may fall in the next few weeks.
So yun guys, yung mga pananaw ano, tungkol dun sa desisyon ng Korte Suprema, no? Merong panig at meron ding yung hindi pabor, no? So, ganun talaga. There are two sides in a coin, di ba? So, <laughs> tingnan lang natin kung anong magiging resulta niyan, ano? Guys, meron pang isang kumukontra. Matindi. Matindi to. Panoorin natin, guys.
The Supreme Court has lost its credibility. Wala nang kwenta yung Supreme Court na yan.
Thank you. So, on a related question, thank you.
How should the Senate react to this decision? Dapat wag nila sundin because the Senate, the Congress are independent, co-equal body. Ay, paano
Reaksyonan muna natin guys, ano? Palagi kong naririnig kasi yung Equal body, independent. Tama yun eh. Yung three branches of government, equal body sila. Ibig sabihin, walang mas mataas. Pero may kanya-kanya silang mandate na dapat nilang gampanan. Di ba? Ang Supreme Court, ang mandate nila is to guard the Constitution. Pag may nakita sila na lumalabag, natural, dapat nilang i-highlight yun, no? Or i-call yung attention na itong ahensya na to ay may paglabag na ginawa. So, ganun yung mandate or yung responsibility ng Supreme Court.
Ngayon yan, in the future. Halimbawa, may mag-file ng case against one justice of the Supreme Court. Sasabihin ngayon ng Supreme Court, unconstitutional. Di, hindi na matutuloy. Wala na. No one will ever be impeached from now on. Tapos sasabihin nila, eh kasi daw maraming complaint, eh allowed lang once a year.
Galit na galit si Sir Larry ah.
Marami yung nag-file, pero iisa lang yung dinala sa plenary. And that what counts most, kung alin yung dinala sa plenary. Hindi naman, eh di sa susunod, pag may gusto palang magpa-impeach sa'yo, sasabihin mo lang sa mga kaibigan, oy, mga 10, 12 kayo, mag-file kayo ng iba-ibang kaso. Eh di wala na.
So sinasabi niya guys na yun daw filing, okay lang daw kahit marami. Ang counted daw yung dinala sa plenary at in-endorse sa tawag dito sa Senate. Kasi yung nagdesisyon, no, sa Supreme Court, 13 mga associate justice. So sinasabi ni Mr. Larry Gadon na parang mali daw yun, yung desisyon ng Supreme Court, no? Mas magaling pa siya sa mga associate justice. Panoorin natin guys yung part 2. May part 2 pa to eh.
Halata kasi na itong Supreme Court is just siding with Sara. Ako nga, dinisbar ako for a much lesser offense. Samantalang si Sara, katakot-takot na pagmumura, katakot-takot na pagbabanta ng pagpatay ang ginawa niya, hindi siya dinidisbar. So ang Supreme Court talaga, tuta, tuta ng Duterte.
Grabe, ano?
Ano kayang magiging action dito ng Korte Suprema? Iba naman kasi yung case ni VP Sara eh. Yung kay VP Sara kasi, merong dahilan or circumstances kaya siya napunta dun sa sitwasyon na yon. Yung kay Mr. Larry Gadon, hindi ko matandaan pero ang naalala ko, meron siyang pinagmumura na isang private citizen. Tapos may mga sinabi siya eh na parang libelous. Libelous ang dating eh. So magkaiba sila ng situation ni VP. Yung kay VP kasi parang ano tawag doon? Hindi niya sinasadya. Kumbaga nagawa niya yon dahil nga doon sa sitwasyon. Okay guys, yun lang ang mga nakuha nating report, no? So sana nakapagbigay ako ng konting informasyon din, ano? Kahit papaano, no? Hanggang dito na lang guys. Salamat nga pala dun sa mga bagong subscriber. Thank you. Oh. Okay guys, ingat and God bless. Bye-bye.